Nandito na naman kami bumabalik ang Radyo Sine. Salamat sa aming sponsors. Sako, kasya ka dito. M. Lhuillier, kwarta wala na. Pahardobo Catering, everything is adobest.
Sinigang na adobo!
Candy adobo!
Ay, sinigang na adobo! Sinigang na adobo!
Ang gulo mo!
Kaning baboy, ang tunay na halo-halo.
The best!
Katol, taga-taboy ng lamok. At ipinakikilala ang mga tauhan. Janus bilang Rogelio, Sed bilang Gregorio, Arn bilang Alberto, Tin bilang Danilo, at si Papa Ekat, wala lang. At ito ang Sino ang Tumae sa Plato Ko?
Ay! May tumae! Sino tumae?
Sino itong tumae sa platong to?
Uy, di ako yan ah!
Sino ba? <laughs> Sino ang tumae sa plato?
Kaninong plato yan? Kanino?
Ang bastos nyo naman!
Nasaan si Rogelio?
Dito po ako, Itay.
Putang ina ka! Bakit ka tumae sa plato?
Tanong ko po kay Papa.
Hindi ko alam ang nangyari dito.
Mga bobo! Inutil! Sino ang tumae sa plato?
Siya ang dapat sisihin. Siya ang tumae. Siya ang pinggan. <laughs>
Danilo, nakita mo ba kung sino ang tumae?
Siya ang tumae, Tay.
Sino?
Si Rogelio.
Rogelio, halika rito.
Bakit?
Bakit ka tumae sa plato?
Hindi ko kasalanan yun.
Halika rito, paparusahan kita.
Ay, wag po. Ta- ah, ang gagawin niyo? Ah, ay, sakit. Ah! Ah.
Gregorio!
Bakit, Itay?
Pagsabihan mo yung anak mo, siya nga ba ang tumae sa plato?
Hindi ako! Hindi ako!
Putang ina manahimik ka!
Sa tingin ko ikaw.
Sino?
Si Rogelio.
Bakit ako?
Ping, pinggan mo yon, Rogelio.
Bakit ako?
Tanggapin mo ang katotohanan.
Alam kong kulay ng tae mo itim. Alam ko timpla ng tae mo. Tae mo may nuts.
Anong nuts? Mais yung kinain ko kaya?
Mais! Bakit ba'y bawang ang nakalagay dito?
Hindi ako yan! Kahit tignan nyo pa sa ating mga kinabit na spy camera.
Bakit? Naka-on ba ang ating switch?
Sa tingin ko, Itay, hindi.
Bakit di nyo binuksan?
Nakalimutan ko buksan. Pasensya na. O hindi. Ah!
Nag-brown out ba kagabi?
Ah! Hindi po!
Eh bakit di mo binuksan?
Matagal na po hindi bukas.
Kailan ba?
Mula po nung kinabit. Aray ko!
Inutil! Walang kwenta!
Tama na po.
Gregorio!
Bakit, Itay?
Buksan mo ang ating wifi
Sige po.
at ako'y magfe-Facebook.
Sige po, Itay.
Teka lang, ano to? Ang tae mo may pandan.
Sino ang kumain ng pandan?
Wala ka sa akin kumakain ng pandan. Alam niyo allergic ako sa pandan.
Sino, sinungaling ka?
Ikaw.
Kumain ka ng buko pandan kagabi. Kasama ng mani mo. Maning bubo!
Nakita kita kumakain ng buko salad galing K F C. Where's my chicken?
I don't know.
Inubos ko po, Itay.
Bakit mo inubos ang aking chicken?
Masarap po eh.
May hati pa ako doon. Ba't mo inubos?
Hindi ko napigilan.
Bakit niyo? Ano yan? Pera ko yung ginastos doon.
Akin yung wings. Yung wings ko.
Yung gravy nasan?
Tanong niyo po dito. Kay Delio. <laughs>
Danilo! Nasaan yung wings at yung gravy?
Sinipsip ko yung gravy.
Bakit mo sinipsip yung gravy?
Kala ko tae ni Rogelio.
Ah, ikaw pala ang tumae sa plato.
Si Rogelio nga ay ang kulit naman.
Eh, hindi. Sinipsip mo yung ano eh.
Itatago ko sana yung tae niya.
Ah.
Ba't mo itatago ang tae niya?
Oo nga, tatago mo pa ang ebidensya. Ang kaisa-isang ebidensya.
Sana'y sinipsip mo na lang ang tae ni Rogelio.
Ganon kung umahal ang aking kapatid. Gagawin ko ang lahat kahit sumipsip ang tae.
Yeah. Kaderder.
Manahimik ka. Nasaan ang ating katulong?
Naglayas na po, ama.
Bakit?
Wala kasi sweldo ng labing limang taon.
Ay, nakalimutan ko mag-withdraw sa ating...
Walang yaka, ama. Ba't di mo siya sinweldohan?
Nakalimutan ko eh, pasensya na.
Patawad.
Anong patawad? Manahimik ka!
Siya nga ang tumae!
Hindi ako.
Ikaw ba talaga ang tumae, Rogelio?
Hindi nga ako.
Ba't mo sasaluhin ng sisi kung siya ang tumae? Baka ikaw!
Oo nga, baka ikaw ang tumae.
Si Danilo! Si Danilo! Si Danilo!
Hindi ako tumae dyan!
Saan hahantong ang kagaguhang ito? Sino nga ba ang tumae sa plato? Abangan sa susunod na kabanata. Ito ang Sinong Tumae sa Plato Ko?
Pamilyang Bayagbag.